Magandang umaga po mga kaparmbin, kumusta po? Ay maaga na naman po tayo dito sa ating taniman po ng mga gulay sa tubigan po. At ngayon po ay 5:30 po ng umaga. Ay kasama po natin si Kuya. Yan.
Hello po.
Ako po ay maagap kaninang pupunta dito sa ating taniman po ay nung ako po ay paalis ay si Kuya ay biglang nagising po ay humabol po sa atin, Kuya. Yan po. Oh. At nangain na po si Kuya ng tinapay, ano Kuya? Yan oh.
Opo.
Tayo po ay nagkape na po. At sila Kuya po ay wala pong pasok kaya laging kasama natin. At si Kuya Neil po ay kapag kagutom na ay nangangakit po katulad kahapon. Ano Kuya? Ay tayo po ay nauwi na at nakain po at si Kuya nagmumodule.
Opo.
Yung magkakapatid po. Utoy.
Hello po.
<laughs> Matanim ulit tayo.
Opo.
Bali, pangalawang araw po tayo mga kaparmbin sa pagtatanim ng ating sweet corn po. Nakailan ba tayo, Utoy? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pawalaw na po mga kaparmbin itong ating nakalinya. Ay kami nga po kahapon ni Mami ay gabi na rin umawas.
Ginawa niyo ito ni Mama?
Nadagdagan utoy ng ano. Bali, isa. Isa't kalahati. Bali ito po ay ano ay dalawang pitak na po mga kaparmbin itong ating tinataniman ngayon. Lampasan na po ito. Ang ating ginawang pagtatanim po yan. Oh. Tara ito, dito tayo. Yan na rin po mga kaparmbin hanggang dito oh, yung ating pangwalong linya. Yan oh. Dini po yan oh. Yan, magtatanim na po tayo mga kaparmbin. Si Kuya po ang tagahulog po ng ano uli.
Ililipat na lang.
Ng mga binhi po natin.
Ang ganda ko dito kahapon.
Yan, yari na naman po mga kaparmbin ng isang linya po. Ito, ilagay dito. Ay, ito yun, nahulog ito. Ito. Yan, yan. Oh, dala, dala. At ililipat na po ulit ito ating tali. Nandun ito, tabi ito.
Yari na naman po mga kaparmbin, oh. Isang linya na naman po. Iba po kapag ka umaga ang hulap po sa katawan ay malamig talaga. Pag po sobrang init ay talagang ano pong hapo. Ay, sa kabila ulit. Sumikat na po ang ating araw mga FarmVin. Ngayon po 6:30 po ng umaga. Ay, iba ng init talaga. Ramdam po agad sa balat. Si kuya po ay pahipahinga po muna na andun sa gitna. Kuya, diyan ka muna. Ang ginagawa po natin ay binubutasan po muna natin lahat bago taniman po paparte. Para mabilis po.
Bali, ito na lang po mga kaparmbin ang ating natira po sa buto po ng sweet corn po. Hindi po mapupuno itong ating dalawang pitak po ng buto po ng sweet corn. Kaya doon sa ibang matitirang taniman po ay ano, yun na lang pong lagkitan po. Baka po ari ano, isang haba na lang po. Ay ari ating tatapusin lang at tayo po ay mag-aayos po ng kanal mamaya pagkatapos po. Matindi po ang init mga FarmVin, kailangan po ay mapatubigan itong ating mga tanim dito sa tubigan po. Yan, itatanim lang po natin ito ng madalian. At si kuya po ay ating inihatid na kanina. At tayo po ay karating lang din eh. Katatapos lang po natin magbutas. At tayo po ay kumain na rin po. Kayo po ba ay kumain na po? Kumain po muna bago magtrabaho. Para iwas gutom po, iwas sa pagkasakit. Yan. Tatanim na po natin muna ito mga kaparmbin. Iba po talaga ang init ng ganitong oras. 8:30 pa lang po ng umaga ay matindi po. Kaya ating inaagapan po lagi ay iba po talaga kapag ka umaga ang trabaho. Bali, nakatapos na po tayo. 12 hanay na po ito mga kaparmbin yung ating nagataniman po. Ay may tira pa po uli. O yan, ang konti na lang. Ay din sa pang 13, ating iuhukay po ari. Ilalahat na po natin, sayang po. Yan, nakagayak na po yung pang 13. Tapos yung masusubra po ditong taniman ay lagkita na po dito. Panghukay natin. Diretso tanim na po tayo, gawa ng ano, para matansya po natin yung butas. Kung ilan po itong pananim natin. Dinadalawa na po natin ito, gawa ng maliliit na po. Oh. Itong nahuli po na buto.
Ayan, tigang po ng ating ano, lupa o bitak na po. Oh. Yan oh. Kailangan po mapatubigan natin para mabasa itong ating mga buto para madali sumibol po. Wala po pagkatindi ng pagkatuyo po. Oh. Medyo basa pa naman pong kaunti. Oh. Kaya lang hindi po sasapat yan para sumibol. Kailangan po mabasa ng maganda. Pati po yung ating ano dun, tanim na sitaw. Ay, tigas. Nakatapos na po tayo mga kaparmbin magtanim po. At kahapon-hapon nga po mga kaparmbin ay ako po ay nagdidilig din eh ng ating mga tanim po na ano, sitaw po. At nagkakaigi naman po yung ating pandilig na sa hose po manggagaling ay ang problema po mga kaparmbin ay paghatak po ng ating hose ay napuputol po yung ating mga tanim. Gawa ng ang tanim po natin dito mahaba na rin po naman ay oh. Kumbaga po ay may dahon na. Ay ari nga po sana ikakabit ko po itong ating hose po ay ang sabi ko po ay talagang hindi magkakaigi ito. Gawa ng paghatak palaang po natin dito sa ating taniman ay madadali po yung ating mga tanim. Hindi po maiwasang maputol. Kaya sabi ko po ay ngayon tayo po ay magpapatubig na galing sa malaking ilog po. Yung patubig po mismo nito ating aayusin po ngayon. Ayan po oh, yung ating mga ano, oh, sitaw yan oh. Ay yung baba po ay madalang po ang sibol yung iba. Siguro nga po ay hindi nababasa. Ari po lagi nababasa rin una. Yan po oh. Ay tigang na tigang po. Yan. Pati hanggang doon sa pangatlo. Kailangan po mabasa yan. Kaya ang ating gagawin po ngayon, tayo po ay magsusulsog na. Titingnan po natin yung pinakaunahan po ng ating ilog. Tayo naman po may dala doong sako kanina nung umuwi tayo. At pagbalik dito sa atin, taniman ay dinala ko po. Nandun po nakagayak na tsaka pala. Sa may tabing ilog po. Yan. Ari po mga kaparmbin yung ating papasok po sa ating tubigan. Ay ating bubuhay na po uli para magkatubig po yung ating mga tanim. Ito po ang ating sasarduhan, yung papunta sa ilog.
Ganito lang po ang gawa ko dito. Pinapalihis ko lang po kapag ka hindi kailangan dito sa kabila. Pag kailangan na po, sasaraduhan po ulit. Dito na po tayo sa ilog mga kaparmbin. Yan po kung sinong gustong maligo din eh oh. Yan ang sarap maligo. Kaya lang po tayo nakaligo na ay. Ah, malamig-lamig po din eh sa ilog. Yan, kulilis po yung natunog na yun. Pampainit po yun, sabi ng iba. Para po ay bunga ng baliti. Hello pala ang po yan oh. Yan po ay paghinog. Sinasabo ng mga ibon. Yan. Bunga po ng baliti. Sabi po. Yan oh. Yan bagin po. Ang malaking baging. Oh. Yan, sarap pong maligo. Tara po, doon sa taas tayo. Yan, laki po na rin bato. Yan oh, tabi po. Ano ay, kotse, ang laki na rin oh. Yan po oh, pagkalaki. Kukunin po lang natin yung ating sako nandiyan sa tabi. Nakuha po natin itong sako po. Ito. Saka pala. Ari pong sakong ari, ano, mga butas na po. Yung reject na. Ay sana po ay sisilabang ko ari. Ay sabi ko po ay may paggagamitan pa nito. Kaya hindi ko po sinilab. Eh ngayon magagamit na po natin. Doon sa pasalok po natin. Ating ilalagay sa mga natagas ng tubig po.
Para mas malakas po yung pumasok sa ating ano, taniman po. Ito, nadali. Mga bato. Siguro po may mga ano, layak na yung ating patubig. Ay, barado. Ara po. Tanggalin po natin. Oh, yan, ang dami. Tatanggalin po natin ang layak ng barado. Dami. Kaya po pala hindi na dating doon ang ating tubig. Gawa na rin pagkadahil po layak. Yan, ayos na po mga FarmVin. Nalinis na po natin. Natanggal yung mga damo. Napasok na po ang tubig. Yan ang lalaki po ng mga bagin dito. Oh. Hanggang gabinti ay oh. Bagin po yan. At nalagyan na po natin ng mga sako. Yung bebay tabi po yan para pumasok po yung tubig natin. Babalik na po ulit tayo sa ano, tubigan. Titingnan po natin yung ano, patubig po natin kung naando na. Malakas ng ating patubig dun. Oh. Magkakatubig na po ang ating taniman. Lakas po. Oh. Andito na po yung ating patubig. Oh. Ay, lakas po. Yan oh. Lumakas-lakas. Magkakatubig ng ating taniman. Sasaduhan ko lang po ito ng ayos. Lalagyan po natin ito ng putik.
Nagkatubig na po ang ating kanal. Yan. Dire-diretso na po yan doon. Kaya lang po ating kakanalan dito. Gawa ng baka po bumabang maigi ang tubig. Yan po una sa matahan na oh. Yan. Yan, ang bilis po. Yan. Ating kakanalan po itong tabing ito. Ito. Yan, papunta po doon. Para po hindi na kumalat dito sa ano muna. Sa ating pagtataniman pa rin po natin ito ay. Kaya lang po ay hindi pa sa ngayon. Yun po muna ating inuuna sa may dulo. Magkakanal muna po tayo dito. Papatikan po natin. Para dire-diretso na po sa ating taniman yung tubig. Yan. Ara po yung hose natin ay. Yan, oh, yan oh. May kanal naman po sa taas, kaya laang ay subong po, mas mataas po yun. Kaya dito po tayo mga kanal. Yan, bilis po. Magkakatubig na rin po ang ating taniman. Ayan, ang bilis po ng tubig natin mga kaparmbin, oh. Tara na agad, oh. Nakakatuwa. Magkakatubig po agad ang ating tanim. Yan, ang bilis. Oh.
Ito na po yung ating pinakaunahan po. Ay, napalaban po tayo magpatik po mga kaparmbin. Pala at patik po. Gawa ng pagkakanal po natin ay yung dalawang pitak po ang ating pinalahan. Yan. Itong una. Tapos po yung pangalawa doon. Ay, napalaban po tayo. Ay, ayos naman po. Kahit po napagod tayo ay baliwala din po, gawa ng may tubig naman po tayong nakuha. Yan. Ay, hindi pa nga lang po tapos. May palahin pa po dito. Yan po. Dito ko po pinadaan sa ano. May kanal po sa taas kaya lang ay ano, hindi po masampa. Mas mataas po yung kanal sa taas kaya ating ginawan po ng kanal dito sa baba. Yan. Napalaban po. Ito po yung ating palahin pa. Yan oh. Kakaunti na po. Tapos ito na po yung ating yan, taniman. Salamat po. Nandito na. Nakarating na po ang ating tubig. Yari na. May patubig na po ang ating sitawan. Ayan. Nakarating din po. Ay, salamat po. Yan. May patubig na po ang ating sitawan.
Kailangan po pala may kanal dito, pababa. Para po mas madaling bumaba ang tubig. Maya-maya na lang po. Ayos na po ang ating patubig mga kaparmbin. Malakas na po ito. Malaking bagay po ito. Yan. Malamig po pati ang ano, pagkatubig niya. Galing ilog po ay. At tayo naman po yung uwi na po mga kaparmbin. Tanghali na po. Mamaya na lang po ulit tayo babalik dito. Pababa na po ang tubig niyan. Yan, babay na po mga kaparmbin. Mamaya na po ulit. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama po. Ingat lagi and God bless po. Salamat po.